Ang isa sa pinagtuunan din natin ng pansin nitong mga nakaraang linggo ay ang transportasyon. Inanunsyo ko ang pansamantalang paghihinto muna ng EDSA Rebuilding Program. Ang sabi ko nga ay masyadong matagal naman yung dalawang taon para maabala ang mga kababayan natin. At hanggat wala akong nakikitang solid na mga rerouting plans at masiguro na handang-handa na mga L G U, wag muna natin gawin. Ayusin muna natin ang plano. Nag-inspect din tayo ng M R T at nalunsad natin ang programang one plus three. Kung mapapansin nyo sa mga M R T station natin, bumilis na ang andar ng pila. Minsan nga ay wala ng pila. Yan ang patuloy natin tinatrabaho kasama si, si Secretary Vince ng D O T R. Bubuti pa yan in the coming months. Punta rin kami sa NAIA three naman at marami rin ginagawang pagbabago. Bilang gateway ng ating bansa, itong mga airport natin, kumbaga, ay ang first and last experience nila sa ating bansa. Kaya't hindi sapat na magaganda ang tourist spot natin. Kailangan ganun din kaganda ang mga airport natin. Hindi lamang ang, uh, Manila Airport, eh, dinidevelop din natin ang mga tinatawag na regional airport para ay ang ating mga bisita ay hindi na kailangan dumaan pa sa Maynila para pupunta sa kanilang resort. Pati na yung mga umuuwing O F W, eh kung minsan napakalayo naman ang pinupuntahan nila, pwede silang tumuloy na sa mas malapit na airport para hindi na kailangan dumaan sa Manila Airport. Napaka-importante yan para maging mas maginhawa naman ang biyahe. Hindi lamang para sa ating mga bisita, kung hindi, mas lalong-lalo na para sa mga Pilipinong umuuwi at umaalis.